Kanina pa pili ng pili yan, tingin ng tingin dyan, sukat ng sukat, pero wala naman talagang bibili dyan. Kasi alam ko wala naman talaga siyang budget para dyan. Titingin-tingin lang yan. Pero yun nga, uh, ililibre natin siya kahit alin dyan, papipiliin natin siya. Tara.
Oo, sinukat ko.
Maganda.
Katakot naman.
Pag, pag nilibre kita, mas maganda.
Ah, oo naman. Siyempre, bakit naman hindi?
Pagka ako ang nagbayad, pag ako nagbayad,
Oo, di magaling.
mas magaling.
Oo naman. Siyempre, pag ikaw magabay, agandahan ko na ng pili eh.
Pag, pag ako magabayad, mabili ka.
Oo naman. No, no. Daddy, Daddy, don't, don't make me smile.
Ano nga? Hindi nga. Pili ka nga. Ako magabayad.
Nang magkano?
Kahit magkano. Kahit alin. Pumili ka ng pinakagusto mo. Yung gusto mo lang, pinakagustong gusto talaga. Ayun na.
Ito. Ate, ito.
Ayan, na-excite. Na-excite.
Malaki.
Oh, na-excite.
Ito ang problema ko nung nakaraan eh. Kaya naging pula yung sandals ko eh. Yun lang yung may sukat.
Wala. Wala.
Mag-iba ka naman ng style. Mga puro flat shoes.
Oo, tapos hindi rin naman napagsusuotin. Parang hindi ko feel yung ganito. Biglang iba na rin naman ang suotin.
Ah, ganyan kamukha lang din yan nung akin.
Mga sabihin yung komportable lang siya.
Hindi, yung sa isang stuffed toy daw niya, isa, dalawang try. Yung isa, tatlong try.
Nanay, anong gagawin kay nanay?
Iba kasi pag
Oh, ganyan na din yung isa mo ah.
Ha?
Vibes na din yun eh.
Stairs?
Iba ang kulay yung view.
Bawal na doon.
Pero pa ex.
Right.
Bawal na.
Yun na. The truth of...
Enough na.
Gusto ko yung kita yun.
Uy, nasaan yung hairband nito?
Si Kuya, wala na si Kuya.
Wala namang abutin.
Na mo ito.
Ganda! Malaki, hindi. Hindi.
Yo, bawal maglibot eh.
Perfect.
Bago hindi rin nasuot-suotin yan.
Bakit hindi? Ang ganda na ng kulay niya.
Mm, sabihin niya ni parang ano lang. Pang ano mo lang yan, pansabat lang.
So bad.
Tapos,
Nasaan?
Perfect.
Sino yung isa?
Hindi ba malaki sa akin?
Si Prison.
Hindi, tama. Kasi pag
Ay, Chop. Sino ako? Ha?
Ang ganda.
Ang ganda nga, ang lakas makaputi.
Te,
Sale to.
Hmm?
eight hundred ninety-nine. Yung isa, one six.
Ha?
It's up to you.
Bahala ka.
Pero walang ano, hindi ko type yung iba.
Bahala ka nga.
Ito lang yung kinakabahan ako dyan sa bahala-bahala mo na yun eh.
Oo.
Ayaw niya nga, hindi niya nga style.
Saya niya ako.
Dito?
Mm.
Tara na.
Nakapagpa-picture na ako.